Hello eighteens, S B nineteen, proud at pinakilala ng isang uh, account mismo ng YouTube ng Asia Artist Awards twenty twenty-three sa kanilang uh, pagpakilala sa S B nineteen na mag-perform, mag-guest at isa sa mga contender ng uh, gagawing uh, Asia Artist Awards sa Pilipinas. Kauna-unahan po yan, ang S B nineteen po ang nangunguna dyan, of course, dahil sila po ang P-pop King. Andyan din ang Horizon at ibang artist ng uh, Pilipinas sasali po at contender at mag-perform sa Asia Artist Awards twenty twenty-three na gaganapin sa Big Araneta sa Pilipinas, of course. Kaya naman, congratulations in advance, S B nineteen, Horizon at marami pang iba. Ito nga ang uh, video nilabas, video nilabas ng uh, Asia Artist Awards sa kanilang uh, YouTube account na ang S B nineteen ay nagpakilala at nag-introduce at nag-invite sa inyo, lalo na mga eighteens at mga fans ng P-pop na natangkilikin ang Asia Artist Awards, mga artist from Asia, whole Asia, at ito ay gaganapin sa Philippine Arena sa Pilipinas, of course. Kaya naman, congratulations in advance sa lahat ng P-pop at lahat ng K-pop, lahat ng mga Asian artists sa mundo.